Punta dito sa Starbucks. Ayan. Hindi ko alam ano nang gagawin natin. Wala nang pwesto.
Meron ba dyan?
Kala namin eh, tapos na, hindi pa pala. <laughs> Ang bihira. Wala kami mapwestuhan. Ito kasi manay yung lumang Starbucks. Ayan, luma na siya. So, maraming mga turista dito. Ayan. Ayan mo naman, oh. Lumang-luma na. Maraming tao dito na, hindi ko kung bakit. Dami-daming tao ngayon. Dati wala naman, sa bagay. Winter ngayon, malamig. Ayan, dito yan sa Al Seef Starbucks. Ito yung mga kabayan, nakatayo lang dyan. So, ayan. Ayan po ang mga pag-ganon, oh. Dito yan, oh. Kaya maganda dito pumwesto. Kasi ano siya, daungan siya, oh. Bongga. So, ayan, ang mga kabayan. Hindi ito picture.
Ay, video pala.
<laughs> Video ito dahil.
Nadadali ako parati sa video.
Ito yung video. Dito kami sa lumang Starbucks.
Hindi ko alam kung kailan ako magbabakasyon.
Kumusta naman ang mga kabayan?
Ano sa niyang vlog, ay?
Ang mga
Hi, vlog! Manay! Manay!
Ay, enjoy sila sa mga ano pa Starbucks nila dyan.
Ay, pupunta pa akong
Ayan na to, yung mga kinainan, iniwanan pa doon. <laughs> Nakakahiya naman doon sa mga ano, susunod. Oh. Ayan, uwian na. Naubos na. Naubos na ang kwentuhan nila. Ako, naubusan ako ng powers manay. Nanghina ako kanina. So, ayan.
Busy-busy mo sa ticket.
Yung mga kabayan mong mga marites, hindi pa naubusan ng kwento. Ayan, may nagtutugtog doon. Ayan. Ganda mga painting dito, manay, oh. Oh. Mga promising ang kanilang mga painting. Oh, diba? Dito yan sa may LCF. Tignan mo yung mga ano niya, manay. Mga ilaw nila, oh. Dati noon, meron kaming ganitong ilaw, eh, oh. Sa Dubai, meron na rin palang ilaw na ganyan. Ganyan din yung ilaw nila noon. Ayan. Uwi na kami. May nanalo na. Ayan mo, mga turista. Mga turista yung mga kabayan. So, ayan manay. Punta lang kami doon sa sasakyan. Uwian na kasi pagod manay. Grabe. Ayan. I'll see you.
Hindi na ubusan ng kwento tong mga to. Ah, yung mga kabayan mong marites. Ayan ah. Dito ano, oh, luma, luma to, ganyan. Tapos, ayan. Oh. Pababa ang mga manay. Uwian na. Ganun sila ka marites yung mga yan, oh.
Where is the teacher of Secret?
Oh.
It's here with Genevieve. Sabi niya, why?
Tignan mo gano'n sila ka-marites.
What happened? Mahal mo dyan si
Good morning, mga manay. Oh. Hindi to video, ay, hindi to ano te, picture, video to te. <laughs> Mag-walk kami. Walk and run. Tingnan mo sila, oh, nag-start na sila. Oh. Hi, hi daw. <laughs> Hi, hi, kayo lang? Oh, sila lang. Sana naman manalo kayo. Ay, alis muna kami. Dahan-dahan. Dahan-dahan naman. <laughs> Ayan, may palibre silang. May palibre silang ano, ganyan. Sila may dala siyang bag. Hindi pa kami nag-uumpisa, napapagod na sila kakaikot.
Tayo ng apple.
Oh, no. Ayan, isama na sa video, wag ng picture. <laughs> Ayan, busy-busy sila. Oh. Warm up na po. Ano? Sino-sino ba yung mga nandun? Ipa-warm up na sila.
Ano lang eh, kaya ko, isang kilometro lang.
<laughs> Go na! Go na! So, ayan yung mga nagwo-walking. <laughs> Nasa una yung nagra-running. Itong mga to, oh. Ah. Ayun na nga. Kasi pagtakbuhan na sila. Sige, tumakbo kayo. Mamaya pagod na kayo. <laughs> Hinihingal na nga ako eh. Ito. Oh. Sila pabalik na. Kami papunta pala. Iba din sila. Talagang mga competitive. Kami, naglalakad pa lang kami papunta doon.
Ba, ay paano kung hoy, paano kung lumiko ka dyan?
Ayan sila, ayan. Oh, ayan, pabalik na sila dyan. Pabalik na sila kami, papunta pa lang. Ha?
Paano pagkaliliko ka dito?
Hindi, hindi pwede. Ito talaga, oh.
Pagalitan ka?
<laughs> Gusto na lumiko dito, madaya. <laughs> Si Ate Debbie, nawawala na. Saan na?
Ayan o, umikot na sila.
Oh.
Ito.
Umano na yung araw. Oo.
Ikot.
Yung dalawang ate nandun, oh, masyadong competitive. Iba din.
Kami kasi follow the leader.
Iba din, iba din sila, iyo. Oh. <laughs> Talagang sineryoso yung walking. Kaya pa. Oh, ayan. Malapit na kami sa finish line. Doon na. Ah, competitive ang mga manay. So, ayan. Naka-finish line na kami. Pagod din. Mainit.
Kaya ang tumakbo.
Oh.
Talagang palakpak.
<laughs> The grandma daw, finish line. Oh, ayan na. Ang mga grandma, napagod na. Pagod na ang mga kabayan. <laughs> Andun yung ano, oh, awarding ceremony. Ayan. Ano, te?
Anong meron?
Anong meron? <laughs> Anong pinipila mo dyan? <laughs> Ayan, nagkakagulo na po sila. Uuwi kami, wala kaming nakuha kasi ang haba ng pila. Ayun. Ano yan? <laughs> Mga pila ng mga kabayan. So si Ate Jack. Ah. Go, Ate Dems. Gamitin mo na yung pagkano. Ah! Galing talaga ni Ate Demi, ah.
Thank you.
Ah, wala. Panalunan, oh. Oh, ay, basya. <laughs> Baka manalo ka ulit. Oh, ayan, ang haba ng pila. Doon. Doon. Anong meron dito? Napagod yung mga grandma, oh. Nag-almusal muna. Almusal pa. Hindi pa sila tapos doon. Nanalo na, nanalo na yung mga kabayan. Uwian na. Uwian na po. Bye! Mga manay, ayun, nandito kami <laughs> sa ano, sa The Gardens. Naligaw kami.
Sa tinagal-tagal na namin dito.
Alam mo yun? Oo, sa tinagal-tagal na. Dito siya tumira sa may ano, DIP. Naligaw pa kami sa ano, sa Jebel Ali. Kaloka. Jebel Ali sana kami. Kaso lang eh, naligaw kami. Ayan o, dito muna kami. Magbabas na lang kami para hindi na kami maligaw. <laughs> Yung metro dito, oh, maganda.
Malinis. Ito kami mag-aabang ng bus papuntang <laughs> Batuta kasi wala na, naligaw na yung mga manay. Mga marites kasi. Ito na kami sa bus. Yung mga kabayan mo, malalapad ang mukha.
Dadagdagan namin mamaya.
Naman ang ano dito, oh. Ang ganda, di ba? Ang ganda naman. Parang makaluma, oh. Ayan, tingnan mo, ang lalaki ng mga chandelier nila. Ayan, oh. Ayan. Laki, di ba? Napagod na kami kakalakad. So, nakahanap kami ng upuan dito.
Tambay.
Upo muna kami dito. Tingnan mo naman yan, oh. Ang haba kasi ng lakarin dito. Kita pa sa sarili niya. Huwag kang masyadong, ano, pa-humble.
Kaya nga, kasi po, galing po kami sa ano.
Oo. Naghahanap po kami ng makakain. Wala po kami pagkain. Yan lang. <laughs> Juice lang po kami talaga. Diet po kami.
Ay, kuya, busog na po kami nito mga kaibigan.
So, ayan po. Mag-o-opera na po kami. <laughs> O-opera na po namin yan. Ayan po. <laughs> Medyo lang, kuya.
Uy,
Nanalo na kamo ko. Oh, ano? Ganun lang. Picture ba yan?
<laughs> So, anong masasabi mo sa yung unang pagsubo?
Patingin.
Unang pagsubo ba yan?
Unang pagsubok. Ito ang unang pagsubok.
<laughs> Masarap ba?
Sarap.
Oo, masarap. Ay, masarap daw sabi ni Madam. Oh, di ba? Si Madam ready na yan siya Valentine's.
Oo.
Ito, ready na ba to sa Valentine's?
Nako, nalipasan na ng Valentine's.
<laughs> Nahiya yung pagkain sa kanilang dalawa po mga kaibigan. So, pasensya na po. Ito lang yung makikita nyo. Oh. Mga <laughs> Kasi naubos ko na, oh.
Kasi naubos niya na. Naubos niya na po. Ito na lang po ang kinakain namin, yung tira niya. Ito lang naman tira niya, oh. Ano to? Ganun lang?
<laughs> Oh, video lang tayo mga kapatid. Kasi ano po.
Ayan naman kami dito sa, ano, sa after ng pagkain namin. Inubos niya, oh. <laughs> Tingnan mo naman po yan. <laughs> Kaliit-liit niya, inubos niya yun. <laughs> Pero ito talaga yun. <laughs>
Siya talaga may kasalanan.
Siya po talaga yun. Ako wala talaga ako.
Huwag kang magpanggap.
Wala po talaga akong kinalaman ng nawala to. So, ayun na nga po. Tingnan mo po, oh, no? Pumasok po kami doon sa kainan po. Maliit pa kami. Nung lumabas kami, ganito kami.
Siya, no?
Ganito na po kami kalalaki. <laughs> Ayan o. Siya na lang naiwan na maliit eh. Kasi marami siyang ano. Namasyal kami dito kasi naghahanap siya ng ano, ng bed. Pero ang kasya sa kanya kasi pambata lang. Mga nandito kasi pang mga king size, mga queen size, ganyan.
Yung may partner, gano'n.
Pero kasi ito kasi pang ano lang, pang teens lang. Eh walang available <laughs> dito. Ayan na nga mga manay. Uwi na kami. <laughs> May nanalo na. Tingnan mo yung mukha ko dumoble na naman. <laughs> Grabe na siya. O siya na, bye.